Yo guys, good morning. Ay, good afternoon na pala. So kakatapos lang ng work ko. Bali after ng work ko ay yon, bibisitahin natin ang ating alagang baka kasi nagkasugat siya sa kanyang ilong kasi sumikip na yung tali niya. So ginamot natin. So i-explain ko kung paano natin ginamot kasi nagdugo, nagkasugat talaga, tas nilalangaw. So tara. So ayan po, uh, hindi natin mak- ayun yung sugat niya, oh, nakikita nyo ba yan? So ginamot yan, dati laki ng sugat na yan. Ngayon medyo wala na, no? Hindi na siya ganun na malaking sugat, tas medyo yung pagpamamaga ng kanyang ilong eh lumiit na. So ayan guys, oh, tingnan nyo siya, lakas na kumain din. So may makikita kayong itim-itim sa kanya, yun yung mga kagat ng ano kasi, kagat ng mga lamok. Tapos kinangat-ngat na langaw. So si-search ko pa kung paano yung ano gamot doon. Ayan. So mahilig siya dyan sa mga ano, mga nagapang na mga dahon. Ayan. Pero ang ginagawa natin, two times natin siyang binibigyan din ng feeds. Minsan alas diyes ng umaga o kaya alas nuwebe, tas yung isa is ano, uh, ngayong oras na to yung two P M o kaya three P M yan. So yan, oh, ang laki ng nilaki niya, oh. Yan, oh. Tingnan nyo naman. Me- medyo nagiging mature din yung katawan niya. So yun po. Yun po yung share ko sa inyo. Pag may sugat yung mga alaga nyong hayop, pwedeng kambing, pwedeng manok, baboy, o baka, o kalabaw pa niyan. Pwede yung nabili kong yun. Kasi nakita ko sa ano niya, logo kanina. Pwede siya sa ibang hayop. So para siyang antibacterial or antifungal. So effective po siya. So yung sa lighter, eh, effective din daw yung pampalabas ng ano, uod. So ayan, magaling na siya, no. So ang ginamit natin ay Combinex. Pero may nagsasabi ay yung ano daw, parang lighter fluid daw. Eh nagtanong ako dun sa veterinaryo, ang sabi talaga yung Combinex daw mas maganda daw yun sa mga sugat. Bale, pag in-spray mo siya, kulay violet siya. Nabili ko yun ng two hundred eighty po ata, one hundred fifty milliliters na siya. So hindi mo naman siya mauubos. After three days naman eh humilom na yung sugat niya, tapos nawala na yung pag ano, pag, pagmamaga. Kasi namaga yung sa ilong niya eh, makikita nyo. Ayan. Pero ngayon, okay-okay na siya. Ang ganda ng resulta ng binigyan natin siya ng feeds, no. So magti three months pa lang sa amin to. Uh, nag three months siya ng August five. So ayan. Bali nahaluan na natin ng cattle feeds yung kanyang uh, balanced diet, no. So ang ganda. Humaba siya tapos lumaki, tumangkad din. Ayan, so tuloy-tuloy lang. So makikita nyo yun yung sugat niya, no.
Bale, pinalitan na namin yan yung tali niya sa kanyang muka kasi nga masikip na yung pinalit na yung ano yung nakaraan eh, kasi luma, lumalaki nga rin yung mukha niya habang lumalaki siya. So pinalitan na namin. So next time po ulit guys, no. So please follow and subscribe to my small small YouTube channel guys, no. So suportahan tayo, Chukoy Channel. So pag may questions kayo, please comment below lang and please share po ah. Thank you so much po. Have a great day.